Ayan, nakaharap din.
Malamig dyan.
Ayun. Tuto ka.
Ayun. Ano,
Ayun, pesta.
Ano, makita ka na.
Ayun na, ayan.
Na, oh.
Oh.
Ito na nga.
Korea family po.
Marvin. <laughs> Ayun.
Hmm, yapon yan.
Sakto.
Ah, sa lilong kay motor.
Ay, tayo kita lalo sa balok.
Ito yun.
Ayun.
Shout out! Boss, shout out!
Ah, <laughs> ayan ah.
Mendoza family, alright! Ayan.
<laughs> Good morning po.
Shout out family.
Ah, nandito po tayo sa ano, ah, Gerona, Tarlac. Barangay, anong barangay to, sir?
Tagumbao po, Tagumbao.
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 Wow.
Ayan, Barangay Tagumbao.
Hello, ate.
Kay
Ayan, may
Te.
Tagumpay, Gerona, Tarlac.
gubat na tumawag sa atin.
Sa, sa atin eh.
Oo.
Anong, yung malaki kunin mo ate kasi, hindi yung malaki ate kasi kung ano, malalaki yung mga kung natin eh, pintuan natin.
Interview.
Kayo po yung tumawag, sir. Kayo po.
Aw.
Ano pong nakita nyo?
Ah, ah, ah.
Ay, si Father Pa.
Kasi kung maliit, kung maliit, baka hindi niya ma, hindi dumikit mabuti.
Laka, laka mo sa likod. Vlog yan naman.
Vlogger yan.
Mga pinagpalitan nga sunod-sunod.
Ah, nandiyan pa po.
Nagbalatan.
Tara, nagbaratan na tayo.
Pinagbihisan nila.
Sige, total, papunta naman kami.
Ay, bag ko.
Tara.
Kumuha sila ng batang hindi kumakain.
Ah.
O, ayan na. Ipakita mo nga dyan sa may mga tiles dyan, baka meron. Dyan sa tapat mo.
Yossi Jay. Ito yung usok dalo, oh.
Hmm.
Mahaba yan hanggang dyan eh.
Ah,
Pero dito may mas bago pa dito. Naulanan lang yan. Umiinom ng tubig. Diyan po nang gagaling yan.
Yung bago.
ah, rat snake.
Oh. Sa inyo po yan hanggang doon? Ayan, meron.
Ano lang po to, ah, rat snake. Wala pong ano to, wala pong kamandag.
Ano, alas ko na to. Ay, ba yan?
Opo.
Ito, ito, tignan niyo ito.
Wala, wala.
May agiw. Bukid na pala yun, tarong no?
Ito, alam ko, pinapasukan nila eh.
Ah, bukid na. Ah, may nakita po kayong pumasok dyan.
Mayroon nung nag...
Ha?
Ayan o.
Brown rat snake.
Ito.
Aba.
Ah! Ayan o. Ayun pa o. Iba pa yun.
Dami.
Ang daming pinagbalatan.
Dahil pinagbalatan.
Hala.
Hmm.
Ay, basta na.
Kaso ano lang ha. <laughs>
Ayan na. Salwa mo eh.
Brown rat snake.
Eh, <laughs> wala ko sala.
Haba, ang dami.
Meron.
Ang laki.
Ito, ito. Alam ko ito may ganito. May parang ito.
Mas gasino.
Uh, lahat yan babaklasin natin.
Oo.
Ano lang po to? Wala pong kamandag to.
Wala?
Mm-mm. Yan, rat snake.
Hindi po sila cobra.
Ay, ay, ganon.
Ano po?
Pero tabing bukid.
Yun, yun. Isa na yun.
Pares lang.
Ah, uh, ganun din po.
Tabing bukid.
Ah, uh, lumalaki po talaga to. Ah, parang ano, parang cobra din.
Gagas na yun eh.
Pero marami yan. Marami pinagpalitan dito noon. Dito, dalawa nagsabay eh.
Hmm, nandun na akong kay, maso.
Tapos dito sa nakakuan dito, iba rin yun.
Nandiyan na po
Ayun.
Pwede mo tibagin niya,
sa ano,
Ito may mga ano pa niya.
sir.
Ayun.
sa ilalim ng ano, flooring.
Bagong datang.
Hmm?
Pwede mo tibagin.
Mababaklas yan.
Oo.
Ayan. Anibag na kapagin.
Ma...
May ano po kayo, martilyo?
Kaya pa mo kapangalan ng kapers.
Masaw pa.
So hindi pala cobra yan. Ayun, may barita dyan.
Kahit na yung GoPro,
Hmm.
Ubus yung flooring.
May box ba?
Meron. Yung dalawa. Dalawang dinaanan.
Dami.
Ayan po sa gilid.
Oh. Wow!
Hmm.
Ayun! Ay, ay,
Ayun, ayun, laki!
Bayawak!
bayawak.
Bayawak?
Ha?
Opo.
Oh, bayawak.
Ano?
Ay! Nahuli na, ah, wala.
Ah, maliit lang.
Ah, wala na ah.
Alam nyo ba?
Maliit lang.
Balik lang po.
Wala na. Yan na.
Wala yung ano.
Bilis.
Ano yung...
Hindi na mo kasi si Mister Pearl White.
Eh, paano? Wala nga. Diyan kung may bayawak.
Kabila.
Ha? Eh, saan yung mga nagpinagbalatan dyan?
Siguro, ito na naman.
Maliit.
Ba't may bayawak doon? Yung kayang kumakain ng sisiw?
Hindi po, maliit pa lang po. Ah, narito, dito na naman.
Ay, itong maluwag, no? Baka mayroon dyan.
Pare! Lala! Kami! Taray! Sayang oh. Basta na eh.
Butas yun.
Ayun pala sila ito dyan, nagbaka. Diba?
Ay, may bayawak di.
Pinapakali dyan dyan, di ba yan?
Ato. Nandiyan ako, bilis na. Ayan. Talo ka naman. Talo.
Di bro, di ko dyan, di na mo.
Kapal din.
Ha?
Ha?
Ken.
Ha?
Andyan, andyan. Andyan, andyan bro?
Cobra din.
Huh?
Cobra?
Yun.
Kailangan mo flooring.
Ayun, una <laughs> natin yung cobra.
Alam mo kita, Beng, mang! Diyan lang kayo na, okay, lalapit doon na. Doon daw yung malaking ahas na, diyan lang kayo. Doon lang kayo, diyan lang kayo.
Kurba, kurba, kurba.
Ha?
Nakita niya agad.
Tagaling na niya eh.
Bro, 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 bro. Di na tayo nagsunod pare. Dira, dyan lang kayo sa gilid. Huwag kayo lalapit dito.
Yan, yan.
Dito?
Yan, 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 yan. Yan, sa ilalim na yun.
O dito, walang butas.
Sa balo.
Buti nakita mo agad, bro. Ha?
Gumalaw yung ano, gumalaw.
Pati. Tindas ko na eh. Ay ko na eh.
Dito sa ilalim.
Yung baso, hindi dinala.
Ano ba ito? Dali, kunin ko yung ano, maso.
Ginalo yung gayag panel doon.
Ito baka lumagpot ta.
Ay,
Mun ko baka lumaki.
eh, sulo mo. Sa ilalim yun, oh.
Nakala. Nakaibe.
Sa ilalim.
Aray! Dito pa tayo umiinom eh.
O, pabidyo naman kayo, Alfred. Ano?
Pare, ginimbing tabang.
Kapatag na, oh. Eh, patag.
Ah.
Patag.
Dami ng langgam.
Dito, dito. Oh, ayan yan, kapatag na.
Ah, nandyan lang.
Hmm, yan.
Okay lang ano.
Yan lang pala, naligo tayo dito.
Ayan. Oo.
Patag. Hmm, ayos nga.
Ay, ay, sumising ah.
Ha?
Ano sumisi? Ano na pare?
Nga. Ah, ganun.
Atis din eh?
Ay, ito, nandito na.
Ay, ito daw.
Ayan oh. Nandiyan sa sulok.
Dito?
Oo. Ayun, ayun, ayun. Nakaharap din.
Malamig dyan.
Ayun. Tuto ka.
Ayun.
Ayun, pesta na.
Ayun na, ayun
Na, oh.
Ay,
Eh, kinakagat yung ano. Oh. <laughs>
Tingnan.
Kinakagat yung camera.
Nasa ilalim ng lamig.
Ayan, lumabas na.
Sa tingnan niya, ano?
Sasama lang.
Bagong tanggal yung kanya, bro?
Ang pala.
Oo. Siya nga to.
Oh.
Hawak nga rin.
Ito sargana.
Turod niya na.
Lalim eh, puta kinisan na ka.
Ano mo na eh.
Oo, kanina pa kinakagat ng mga langgam. Sana ka. Ito sargana, ano yung camera?
Tara, tara, tara.
Nasaron. At likong kaya ka rin eh.
Mm-mm.
Mapa na yung pangil na ka rin kay.
Ben, Cobra!
Tibay.
Aray, aray. Kapanas.
Kaya, magala.
Alanggam.
Daming cotton.
Ay, ay, ay!
Aray.
<laughs> Panas kaya kay.
Kuha na oh.
Ngipin.
Baka, tignan mo yung, yung kamandag niya.
Hmm.
Ayan.
Kinapit kagad yung ano. Ayan yung...
Ba't, di ba chinilas pinagaganyan nyo?
Ha?
Ayun.
Kamandag.
Lumabas na yung kamandag kanina eh.
Ate musik na eh.
Hmm.
Ano yan, cobra?
Cobra.
Aba, puta, ragis malaki na.
Cobra po to.
Eh di, linapat. Ay.
Nakita niya agad.
Magaling, magaling
Nandiyan lang sa ilalim.
Ano yan, naamoy mo?
si brother.
Malamig po kasi yan eh.
Meron silang pa. Pinangaamon.
Malamig po sa ilalim.
Babagbagin ko, papasiminto ko ulit.
Sino nga, sino nga gusto
Ano na ako?
Yan ko meron ko agad ha.
magbagbag dyan?
Apa, hindi pa tapos yung flooring doon eh. Kaya lang yung boss.
Ito yung papatrabaho.
Aray.
Putang na, dami lang mo ham.
Ah, yung malamig ang gusto nila, no?
Opo, sa malamig.
Yung bang habitat nila?
May ilalim ng ano, flooring flooring.
Ah, wala nang butas dito.
Sila Erning Castro, kilala niyo?
Ano po?
Erning Castro?
Tiga saan po sila?
Natatalay. Yun ang dating nag-aano sa kampo eh, nanghuhuli ng ganyan eh.
Hmm.
Tara, balik tayo doon.
Baka, baka si Boss Lord kilala.
Andiyan baka may asawa dyan niya.
Dapat pala matanggal ko. Butas yung... Ang daming butas ng bago.
Na ito may ilalim namin, lagay.
Brad.
Ano pala?
Ayaw.
Ayan.
Hindi. Hindi pa naglalakad.
Kini, ala na gana.
May ganyan siya.
Butas dyan, butas dito.
Oo.
<laughs> Maraming butas.
Sayang yung buwan, dali niya.
Ayun ang nangyari. Bulusan mo pala.
Hmm.
Ate Ness, kita ka.
Oh. Cobra po yan, huwag niyo pong hawakan sa ano, kumakagat.
Opo, kumakagat sa ano.
I-sprayan ka yan.
Ate Uncle, di magalir to.
Yan.
Susuruta. Oh, ito.
Ano sino vlogger?
Ano, kinirot na. Nakikirot.
Sa isang araw, ilan nahuli nyo?
Minsan po, wala. Minsan, meron.
Sa ganon?
Kahapon po, isa ay dalawa sa ano, ah, uh, Bataan. Bataan ba tayo?
Sa San Bartolome ba pupunta kayo, hindi?
Ay,
Sampu daw yung nahuli nila dyan eh.
ah, baka hindi po kami. Yung sa Bataan, talagang binantayan ng mga aso. Ang galing.
Malaki, tol.
Ah, nakabidyo. Lumaban yung aso. Tapos nung nahuli namin, inakyat ng aso sa taas, kinuha niya yung nakakatsa ng ganyan.
Oo. Oh.
Tinira! Galit na galit. Siguro napupuyat sila.
Ang butas yan.
Hmm, yung sa loob niya ay.
Diyan ang tagiliran niya, ba yung kuan, tagiliran ng swimming pool.
Baka may tubig.
Tol?
May tubig.
Wala.
Ah, wala na po. Silipin ko mamaya.
Tanggalin mo na lukit agad yung isa dun eh.
Hmm, malwalas na ikan eh. Malwalas na eh.
Biglang lumabas, tol. Lumabas na ang kapangyarihan ko sa mga. Garaw-garaw ka na eh. Sino ito parang gawa nung sino.
Ah, konti na lang. Makikita mo na dyan yan. Ano nandyan?
Yung kuan?
Opo, yung asinta.
Patong patong yata yun.
Patong
Yung butas.
Ah, nakapatong.
Ne.
Hmm. Na yan, oh.
Nakapatong lang to.
Ang butas ang gado. <laughs> Alam niya.
Ah, pasok doon?
Doon pa yun eh.
Oo.
<laughs>
Ah?
Tagos.
Puta talaga.
Ah.
Di si Arata pa.
Mayaman, sasarhan na lang.
May ahas dito eh.
Dito nakakita kami ng nilagay ko na dyan.
Ayun yung pinagbalatan dyan. Yung sabi naman, di naman cobra.
Ano lang po yan, uh, rat snake lang po. Wala na pong ano yan.
Wala po ng daga.
Ano
Wala naman magandang pagbahayan dyan. Kasi pa yung mga tiles na po.
Wala na.
Nung G! Konti ka.
Ay.
Hey, you! Nagabayan naman ang lola mamaya.
Wala na po.
Sige na.
Gawin nila, gawin nyo.
Please! I need you. Halika dito, lalabas daw nila yung ahas.
Lalabas daw yung aso, titignan mo, tignan mo.
Kalalapit. Ay.
Lalabas nila, oh.
Tara na.
Uh, sa
Salita na ka.
Salamat po, salamat.
susunod, makakita ko, tatawagin ko din kayo.
Ay, opo.
Uh, sige bro.
Next time po.
Salamat sa effort, no?
Yan, salamat po.
Hmm,
Okay.
So ayan, nakaisang
salamat din po.
Okay.
cobra tayo dito sa ano.
Oo.
Sige po.
Sige bro, sige.
Salamat po.
Wala po kayong ano, ay shout out.
Salamat po.
Shout out!
Ah. <laughs>
Carl Vincent!
Emily.
<laughs> Okay, kuya.
Anong lugar ito?
Ah, Tagumbao.
Ayan.
Barangay Tagumbao, Residence Area.
Ayan, shoutout po sa lahat ng mga kapatid natin dito. Ayan, I N C. Dito sa Gerona, Tagumbay. Tagumbay.
Tagumbao.
Ah, Tagumbao.
Tagumbao.
Ayan, Tagumbao.
Oo.
Ayan, nakaisang cobra tayo dito. Yung mga nagbalat. Rat snake lang sila, wala silang kamandag. Hindi sila naka delegado. Yun!
Sige, salamat.
Okay po, thank you po.
Salamat. Okay.
Ayan, ah, shoutout nga pala sa mga mabait namin mga nanay.
Thank you, Bagis.
Ayan. <laughs>
<laughs> Mga nanay.
Eh, Mami Shen,
Amoy sunog.
Mama, Mami Del, at kay <laughs> ano ba pangalan?
Paano na pag malayo ang pupunta nyo ay?
Po.
Pag malayo kayo, pupunta pa rin kayo?
Opo. Po kami po kami.
Hirap din, ano?
Kaso po, uh, yun lang, uh, hingi po kami ng konting tulong sa ano, yung pag ano namin, ang pamasahe, ganun.
Hmm.
Masahe po.
Sige. Oh, nakapayari. <laughs>
Wala na. <laughs> Na nakalimutan ko yung pangal ibang pangalan eh.
Shout out sa inyong lahat, ah, oh.
Opo, kaya lahat na po ng mabait po sabi. <laughs> Shout out po sa inyo.
Shout out.
<laughs>
Eh.
Sige, sige.